Tunay ako. Iyan ang pagkakasalarawan ng content creator na si Chloe San Jose sa kanyang sarili, kahit na patuloy siyang pinaparatangan at binabash ng ilang netizens. Sa gitna ng mga negatibong komento, nakahanap si Chloe ng lakas at determinasyon na ipakita ang kanyang tunay na pagkatao. Siya ang kasintahan ng dalawang ulit na Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, at sa kabila ng kanilang tagumpay, hindi sila nakaligtas sa mga kontrobersya. Aminado si Chloe na hindi madali ang kanyang pinagdaraanan. Minsan, nakakaramdam siya ng lungkot at pagka-frustrate dulot ng mga hate comments sa social media. Aniya, tila may mga tao na hindi makontento sa kanilang relasyon at patuloy na nagbabalik-balik sa isyu ng pagkasira ng pamilya ni Carlos. Sinasabing hindi pabor ang mga magulang ni Carlos sa kanya, na nagdudulot ng hidwaan at usap-usapan sa kanilang relasyon. Ngunit sa kabila ng lahat, nagpapasalamat si Chloe dahil marami pa rin ang sumusuporta at nagmamahal sa kanila. Ang mga tao na ito ang nagsasabi sa kanya na huwag mawala ng pag-asa at dapat ay ipagpatuloy lamang ang kanilang pagmamahalan. Para kay Chloe, mahalaga ang pagkakaroon ng mga tao sa paligid na naniniwala sa kanila, kahit na may mga bashers na nagtatangkang sirain ang kanilang relasyon. Sa isang panayam kay Luis Manzano sa kanyang YouTube channel na Luis Listens, tinanong si Chloe tungkol sa kanyang nararamdaman sa mga usaping ito. Sinabi niyang kahit anong mangyari, hindi niya pinapansin ang mga pambabash na ito. Para sa kanya, ang pagtuon sa mga negatibong komento ay nagdudulot lamang ng stress at hindi kapaki-pakinabang. Mas pinipili niyang magbasa ng mga positibong mensahe na nakakapagbigay inspirasyon sa kanya. Ayon kay Chloe, marami sa mga magagandang mensahe na natatanggap niya ay nagsasabi na sila ay nai-inspire sa kanyang tapang at sa kanyang kakayahang maging totoo sa kanyang sarili. Isang malaking bagay para sa kanya na malaman na ang kanyang mga karanasan ay nakakatulong sa ibang tao. Sa kanyang isip, ang pagiging tunay at tapat sa sarili ay isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat ipaglaban. Bilang isang content creator, mahalaga kay Chloe na maging positibo at makabigay ng inspirasyon sa kanyang mga tagasunod. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy siyang nagsusumikap na lumikha ng mga content na nagbibigay ng halaga sa buhay ng mga tao. Nagbabahagi siya ng mga kwento at leksyon na natutunan mula sa kanyang mga karanasan, na maaaring maging inspirasyon sa iba. Sa bawat video at post na kanyang ginagawa, layunin niyang ipakita na ang mga pagsubok ay bahagi ng buhay at hindi dapat maging hadlang upang hindi tayo maging masaya. Ngunit hindi maikakaila na ang mundo ng social media ay puno ng mga hamon.
Sa bawat positibong mensahe, may kasunod na negatibong komento. Kaya naman, bilang isang public figure, kailangan niyang maging matatag at magkaroon ng makabuluhang pananaw sa mga ganitong sitwasyon. Minsan, kahit gaano pa man kalalim ang sugat na dulot ng mga bashers, ang suporta ng mga tunay na kaibigan at pamilya ang nagbibigay sa kanya ng lakas. Si Chloe ay nagpapakita na ang buhay ay puno ng mga hamon, ngunit ang pagkakaroon ng tamang pananaw at suporta mula sa mga mahal sa buhay ay napakahalaga. Ang kanyang kwento ay nagbibigay ng inspirasyon sa marami na kahit sa gitna ng mga pagsubok, dapat tayong maging matatag at ipagpatuloy ang ating mga pangarap. Sa huli, si Chloe San Jose ay hindi lamang isang content creator kundi isang simbolo ng katatagan at katotohanan. Ang kanyang mensahe ay simple ngunit makapangyarihan: maging tunay sa sarili at huwag matakot na ipaglaban ang mga bagay na mahalaga sa atin. Sa ganitong paraan, makikita natin na sa kabila ng mga negatibong komento, mayroong liwanag at pag-asa na nagmumula sa ating sariling determinasyon at pagkatao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?